Ayan, maliligo na yung bata. Ito guys, dahon siya ng tuba-tuba. Kasi sabi, nakakaalis daw siya yung mga kati-kati. Meron kasi siyang mga pula-pula sa balat. So, nilagyan namin ito. Actually, kagahapon pa ako nag-start, nilagyan ko ng ganito. Nawala yung pula-pula niya. Kaya ngayon, lalagyan ko ulit yung papaligo sa kanya. Tsaka yung mga kati-kati niya, nawawala, nakakawala daw siya. Yan kahapon, dami niyang pula-pulang ganyan. Mula dito, hanggang sa pisngi. Sa pisngi, sa liig, sa likod, meron, sa dibdib. Ngayon, nawala. Yung pangalawang papaligo niya, lalagyan ko ulit para tuluyang mawala. Kasi effective siya. Ang gagawin lang yan, ganyan, ilang, ta ilang dahon lang yan. Lalagay sa tubig na papaligo niya. Tapos hindi na babanlawan. Ganituin lang siya, guys. Yan. Para yung katas maano sa tubig. Yan, ganyan. Papaligo natin sa kanya, tapos hindi, hindi babanlawan.